Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Angela, Pops J, may kinalaman to sa founder ng Israel.
Mhm.
Sa araw na to, October sixteen, taong eighteen eighty-six, pinanganak ang kinikilalang founding father ng bansa na mula ng pagkakatatag ay hindi na nakaranas halos ng matagalang kapayapaan dahil gusto silang durugin ng mga kapitbahay na kalaban. Siya si David Ben Gurion or David Ben Gurion, ang kauna-unang Prime Minister ng bansang Israel. Buong buhay ni Ben Gurion ay nilaan para sa pagsusulong ng laban ng mga Hudyo. Pinanganak sa Poland, teenager pa lang siya nung nagbuo na si Ben Gurion ng isang club na nag-aaral ng Hebrew Studies. Kasama na ang wika at kultura ng isang lahi na nung panahong yun ay kalat-kalat sa sari-saring bahagi ng Europa at kadalasan ay nakakaranas ng pang-aapi. Si Ben Gurion ang isa sa mga nagsulong ng Zionism, ang paniniwala na ang mga Hudyo ay dapat magkaroon ng iisang tahanan sa Palestine. Taong nineteen oh six, lumipat siya doon para ma- manirahan bilang magsasaka noong ang Palestine ay nasa ilalim pa ng kontrol ng Ottoman Empire. Pero dahil sa kanyang mga Zionist activities, ay hinuli at pinatapon ng otoridad. Hindi tumigil sa pakikibaka si Ben Gurion kahit na nag-, napatalsik ng mga Ottoman, ang mga Ottoman ng bagong kolonyal na mananakop na mga British. Hanggang mangyari ang World War Two, pagkatapos ito'y buong simpatya ng mundo sa mga karumal-dumal na ginawa ni Hitler sa mga Hudyo at pinaubayan ng Britanya sa U N ang desisyon kung bibigyan ba ng sariling tahanan sa wakas ang mga ito. Hanggang nagbunga na rin ang pagsisikap ni Ben Gurion at iba pang leader ng Zionist movement. May nineteen forty-eight, si David Ben Gurion mismo ang nagdeklara ng independence ng bagong bansa na Israel. Siya rin ang pinakaunang naging prime minister nito at agad na pinag-isa ang sari-saring militia group sa mga Hudyo para sa Palestine para mabuo ang tinatawag nating Israeli Defense Forces o I D F. Agad na sinubok ang angas ng I D F at pamumuno ni Ben Gurion ng ilang oras lang ha, matapos pinanganak ang bagong bansa, ay agad na sinugod ng Israel ng limang Arab na kapitbansa, Syria, Lebanon, Jordan, Egypt at Saudi Arabia. At parang bida sa Pinoy action movie, mag-isa lang, tinalo silang lahat ng maliit na Israel. Ng populasyon noon ay nasa six hundred forty thousand lamang habang napapaligiran ng thirty million na kalaban. At may sukli pa sila. Nakasakop pa yung Israel ang dagdag na teritoryo mula sa mga Palestino. Nung gabing natapos ang tinatawag na Arab-Israeli War of Independence, nagpiyesta ang mga Israeli. Pero may isang tao na hindi nagawang magdiwang. At ang killjoy na ito ay binalaan din ang mga pumaparty na kababayan. Ito ang sabi niya, huwag daw malango sa tagumpay dahil hindi pa natin alam kung yun na ba ang pinakahuling digmaan na kanilang lalabanan. Eh ang psychic talaga yata ni David Ben Gurion dahil seventy-four years after niya sinabi yun, ay hindi pa rin tumitigil ang barilan at putukan ng mga kanyon. At yan ang headlines na On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Monday pa lang, pero Hindi pa Friday.
Yes. <laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.